Aw, animals.
Camera nakunan ng isang na-abandon na aso na sinusundan ng isang SUV. May mas nakakalungkot pa ba sa na-abandon na puppy? Alam naman nating lahat na ang puppy na ganito ay lalaking ganito pagtagal ng panahon. Pero ang mga taong ito na nasa Nevada ay hindi naiintindihan na ang mga maliliit na puppies ay lumalaki at tumatanda. Kaya imbis na hanapan ito ng ibang matutuluyan, nagdesisyon silang iwan ito sa isang residential neighborhood sa Henderson. Ang problema, mahirap nang kumilos ngayon nang hindi kayo nakukunan ng camera. Buti na lang para sa na-abandon na puppy na ito, siya ay binaba sa harap ng gate ng isang dog lover. Natagpuan ni Miss Toni Luisi ang aso ilang minuto lang matapos itong maiwan. At nang chinek niya ang kanyang home surveillance system, mabilis niyang nagets na sadyang iniwan ang aso. Matapos mabalitaan ng media ang nangyari, maraming tao nag-inquire kung paano nila pwedeng maampon ang mixed lab puppy na pinangalan ni Toni ng Gracie. Siguradong makakahanap siya ng mabuting amo. At kahit hindi nakuha ng surveillance footage ang license plate ng SUV, marami naghahanap sa nag-iwan sa aso para maparusahan din ito.